To all of our riders for this event from Honda, Suzuki, Yamaha, and Kawasaki, are you all ready? Say yes! Taal Volcano! Matatagpuan ang Aliw Falls! 1, 2, 3, go! Aliw Falls! And a looper to share experience and tips of being responsible rider. Let us all welcome Miss Jemily Torres!
Bago ang lahat, gusto ko kayong batiin ng good morning, riders ng Premiumbikes.
Sa ating Yamaha winner.
Sa BPI ay handang tumulong para po makapagbigay po sa inyo ng mababang down payment.
Nice morning, partners, mga Ka-Premium! Ayan, so maraming maraming salamat po muli sa pagsama sa ating first Motorismo Tour together with our partner Premiumbikes. Alberto Magsadya. Sir, good morning!
Maraming salamat sa inyo at anumang oras kayo gumising, ano, napaka supportive ninyo kay Premiumbikes.
The Assistant Vice President for Corporate Services and Operation Support of Premiumbikes Corporation. Put your hands together for Mr. Jason Ian Yap.
Motorcycle business partners. Gaya po ni BPI, who's always there for us to provide po yung flexible terms, yung po tinatawag nilang biyahe mong abot kaya. And of course, our manufacturer suppliers, Kawasaki, Honda, Yamaha, Suzuki, for providing reliable and dependable motorcycle.
Kumusta po ang lahat? Nabusog po ba? Tsaka unang-una, congrats sa mga nanalo sa raffle at saka sa pag-games. And then, congrats.
Jerry!
So, syempre, unang-una magandang araw po sa inyo lahat. At maraming salamat po sa oras ninyo at tayo nakapag-rides. Syempre, maraming salamat din sa Premiumbikes at kami po.
6 million followers on Facebook. Ladies and gentlemen, the man behind the page of Motor ni Juan. Put your hands together for Mr. Juan Cadiz! Grabe naman yan!
Una, good morning mga riders. Good morning. Wala yata energy mo kaya ako magpamigay ng helmet ngayon. Yun!
Premiumbikes, isigaw, Luzon, Visayas at Mindanao, saan ka man naroroon.
How's your experience po sa Premiumbikes Breakfast Ride ngayong Saturday?
Sobrang saya, nag-enjoy kami sa, I think this is your first breakfast ride na kasama yung Kawasaki, Honda, Suzuki, and Yamaha.
Message po sa mga riders at saka sa Premiumbikes dahil nag-help po kami ng event na ganito.
So sa mga riders, kung kailangan nyo ng bagong motor, so wag nyo kalimutan ang Premiumbikes. So they cater yung major brands like Kawasaki, Honda, Yamaha, and Suzuki. So kung may mga gusto kayong motor sa mga brands na yan, Syempre Premiumbikes na.
Premiumbikes. First of all, Premiumbikes, thank you, thank you, and congratulations For the successful of your event.
Ang pagpatuloy nyo lang yung activity nyo, especially yung ganito. Sana hindi lang matapos to, hindi matapos to dito sa Tagaytay. Baka madala nyo pa yung ibang mga riders sa ibang lugar at mabigyan nyo pa ng ibang activity na ikasasaya ng mga riders.
And sir, kamusta naman po yung naging activities namin? Mga games, raffles, kamusta po ang inyong experience?
Okay naman. Ayun, kahit patulog-tulog lang. Nanalo pa na. Power pack. At masaya, masaya. At saka yung ano, yung breakfast niya, okay talaga.
Ito din po sa Premiumbikes, sa mga ganitong klaseng event din.
Okay, actually, guys, mga ibang ano, you missed this opportunity na hindi kayo nakasama ngayon. So, most likely next year, magagawa ng Premiumbikes sa ganitong activity. So, yeah, sa Premiumbikes, more power, tsaka keep it up. Maganda yung ano, maganda yung ginawa yung ano na to, itong event na to para sa mga riding enthusiasts na kagaya namin. From the big four ng ano, ng Japan na Suzuki, Yamaha, Kawasaki, tsaka Honda. So, yun lang.
Premiumbikes na!
Premiumbikes na!
Premiumbikes na! Premiumbikes na!
Premiumbikes na! Sigaw, Luzon, Visayas at Mindanao, saan ka man naroroon, may Premiumbikes sigurado yun. Motorsiklong gusto mo, sa Premiumbikes magpunta tayo. Motorsiklong pangarap mo, sa Premiumbikes garantisado. Premiumbikes, isigaw, Luzon, Visayas at Mindanao, saan ka man naroroon, may Premium